Namigay ng mga binhi at pananim ang lokal na gobyerno ng San Jose del Monte, Bulacan sa ilalim ng mas pinalawak na bersyon ng Kadiwa Program sa bansa, ang Kadiwa BBM o Big, Better and More. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Maagang gumising ang mga tao para mamili sa Kadiwa Store sa Barangay Dulong Bayan, San Jose del Monte, Bulacan. Isa si Tatay Virgilio sa mga dumayo para mamili ng bigas.
Sa amin ganitong mga mahihirap, napakalaki ng bagay lalo yung bigas. Alam mo, yung 25 kilos ngayon sa commercial, 1.5 ang kumukuha ko ng 25 kilos.
975 pesos lang kasing mabibili ang isang sako ng premium rice sa Kadiwa ng Pangulo. Tuloy-tuloy ang arangkada ng Kadiwa ng Pangulo maging sa labas ng NCR. Alas 6 pa lang kasi ng umaga, nakaset na ang Kadiwa Stores sa New Government Center, Barangay Dulong Bayan. Mura, sariwa at dekalidad na produkto ang mabibili sa Kadiwa ng Pangulo. Para sa presyo ng bilihin, mabibili ang bigas ng 39 pesos kada kilo. Ang talong ay mabibili ng 35 pesos kada kilo. Mabibili ang ampalaya ng 80 pesos kada kilo. Ang sitaw ay 70 pesos kada kilo. Ang kalabasa ay 35 pesos kada kilo. Mabibili ang okra ng 60 pesos kada kilo. Ang patatas ay 90 pesos kada kilo. Ang carrots mabibili ng 50 pesos kada kilo. Ang luya 120 pesos kada kilo. Ang kalamansi ay 50 pesos kada kilo. Mabibili ang siling labuyo ng 120 pesos kada kilo. Ang red onion naman ay 60 pesos kada kilo at ang white onion ay 50 pesos kada kilo. Direktang supply mula sa mga magsasaka ang mga mabibiling pagkain sa mga Kadiwa stores. Binabagsak ang mga sariwang produkto mula sa iba't ibang bahagi ng Bulacan. Bukod sa mga masusustansyang pansahog, present din ang mga paninda ng local businesses sa Kadiwa. Kagaya ng pastry seller na ito na dati ay sa loob lang ng school canteen nagtitinda.
Sa Kadiwa, kinokontak kami ng local government para mag-attend dito sa mga programa ng gobyerno. Napakalaking opportunity kasi na-expose yung mga product namin. Nagkakaroon kami ng extra income.
Hindi na lang sektor ng agrikultura at consumer ang matutulungan, pati na rin ang lokal na ekonomiya sa labas ng Metro Manila. Alinsunod ito sa Kadiwa BBM o Big, Better and More na mas pinalawak na bersyon ng Kadiwa program. Isinama na rin ng local government ng San Jose del Monte ang libreng pamimigay ng binhi at pananim sa Kadiwa program.
Isa po kasi sa mga program ngayon dito po sa City of San Jose del Monte ay ang ma-promote po ang urban agriculture. Kaya nagpo-provide po kami ng free seeds and seedlings para po sa mga citizens dito sa atin para yung production po natin ay masustain despite po na nagkakaroon po tayo ng mga urbanization dito sa aming lugar.
So ayun po, bali everyday po ito na nagdi-disperse po kami. Ngayon po, naglagay po kami dito sa ating KNP para po yung mga bibisita dito sa atin ay magkaroon din po sila ng libreng mga buto at binhi.
Nakakatulong na nga sa kalikasan, mapapanatili pa ng mga tutubong bunga ng halaman ang masusustansyang supply ng pagkain para sa mamamayan. Sang-ayon din ito sa layunin ng Kadiwa ng Pangulo para sa food security. Bukas ang Kadiwa stores hanggang maubos ang produkto bandang alas 5 ng hapon. Ayon sa organizers ng Kadiwa, dinumog kahapon ang murang bigas. Nag-extend pa raw sila sa Minuyan Sports Complex para mas mailapit ang Kadiwa sa masa. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.